Mahilig ba kayo sa siomai tapos lalagyan pa ng chili garlic, toyo at kalamansi? Ay, panalong food trip to. Tapos papartneran mo pa ng kanin. Dito lang to sa XL Siomai. Extra sarap, extra laki. Malalaki siomai nila dito na mismong may-ari pa ang gumawa nito. No extender, pure meat. Kaya kahit hindi mo partneran ng sausawan, eh malasa.
Masarap siya kahit walang sauce. Solid yung chili garlic.
Okay naman po siya, malasa po.
Meron din silang fried noodles na merong apat na sauce na pwede mong ilagay bago lagyan ng siomai. Yung regular nila merong dalawang siomai, yung XL naman merong apat na siomai. Tapos lalagyan mo pa ng chili garlic yung siomai, sarap nito. Kasi yung chili garlic nila eh yung mismo may-ari ang gumawa. Hindi masyado maanghang, sakto lang pero malasa siya na halos pwede nang iulam. Teka lang, after mo kumain ng mga ganitong klase ng pagkain, eh sunod mo naman kakainin eh yung dessert o panghimagas. Meron silang Graham bar dito na malaki at hindi tinipid sa lasa. Tapos may mga drinks din sila dito na affordable pero quality. Eto nga pala ang B1T1 Cafe. Kaya sa mga taga-Taguig dyan na naghahanap ng mga ganitong klase ng food tripan, eh dito lang to sa Barangay Tuktukan, Taguig City na malapit nga lang sa City Hall ng Taguig at Puregold Taguig, tabi lang ng Andok's at tapat ng Global Oil. Malapit lang din sa Levi Mariano Avenue. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, ito nga pala yung kanilang Hong Kong Fried Noodles. Regular size, 55 pesos. Meron na siyang dalawang malaking siomai. Ayan o. Tikman natin. Sarap ng siomai ah. Guys, yung siomai daw nila, wala daw extender. Pure meat daw. Tapos homemade. Sariling gawa ng may-ari. Sarap. Yung chili oil masarap din. Sakto lang yung anghang. Dagdagan natin. Sarap ng chili garlic nila, man. Pasikat tayo eh, no? <laughs> Ang dami niya, no? Sarap. Guys, ang sarap ng ano nila. Hong Kong fried noodles. Sarap. Oh. <laughs> Grabe, panalo tong kanilang ano? Fried noodles. Ang sarap pa ng siomai. Tapos papartner mo pa ng chili oil niya. Sulit na to sa 55 pesos ha. Guys, try nyo to. Sarap, panalo. Guys, ito nga pala yung kanilang 4 pieces na siomai. Ayan, 50 pesos. Pork and shrimp. Yun, bali, wala nga pala tong extender, no? Pure meat to. Diba? Tapos, masarap to kahit walang sauce. Kanin guys, oh, 15 pesos, kanin. Siomai rice na. Ngayon, titimplahan natin chili garlic oil. Guys, yung chili garlic oil nila, yung may-ari gumawa na ito. Yan, bali, ang sabi daw, chili garlic pa lang, ulam na. So, tikman natin. Ayan.
Chili garlic pa lang daw, ulam na eh. Tikman natin. Yung chili garlic nila matamis na may konting asim. Sarap. Oo nga no. Chili garlic pa lang ulam na. Ito yung toyo. Lagyan natin dito. Ayan. Higaan natin. Ito nga guys, sarap. Sabi ko na ano to. Sarap ng siomai nila guys, walang halong biro. Wala siyang extender, pure meat. Yan. Kahit yung siomai nila, kahit walang sauce, talagang malasa. Guys, sulit na to sa ano, 50 pesos ha. Kasi grabe talaga malasa yung siomai nila. Tapos nadagdagan pa yung sarap niya dahil dito sa may chili garlic niya. Yun oh. Panalo yan guys. Sarap. Meron din sila dito price guys oh. Sour cream yung flavor. Sarap ah. Meron din sila ditong Graham bar guys, oh, 50 pesos. Ganito na siya kalaki. Ayun oh, after mo pumutrip ng siomai nila, meron din sila ditong panghimagas o dessert, you know. Tikman natin. Sarap. Pag nakakatikim ako nito ng Graham, parang Pasko eh, no?
Yun, oo.
<laughs> Kaya kung gusto nyo madama ang Pasko, kumain kayo nito. Guys, ito nga pala yung kanilang Oreo Nutella cream cheese. And large yung size na, 99 pesos. Tikman natin. You know? Guys, yung cream cheese na ginamit dito, balita ko imported daw. Galing daw ibang bansa. Sarap nito, oh. Ito naman guys yung kanilang cheesy avocado graham. Ang malupit nga dito, merong ice cream sa ibabaw yan, oh. Ito yung mga graham niya guys na durog-durog. Yan, crushed graham. 99 pesos, large size. Tikman natin. Uy. Ito yung bestseller nila guys, 99 pesos lang oh. Sarap, malasa mo dito yung avocado. Wala natin yung ice cream na may cheese. Ayan oh. <laughs>
Dito tayo kay XL Siomai. Ang siomai natin ay homemade, pure meat, and no extender added. Masasabi natin masarap talaga siya at malaki. Kaya sulit po yung 50 pesos na ibaba niyo for 4 pieces dahil XL jumbo size na siya. And yung siomai po natin, kahit walang sauce, masarap talaga siya. Pwede niyo siya tikman separately ng walang sauce. And yung chili garlic natin. Yung chili garlic natin is ano rin, panalo din dahil pwede rin siya gawing ulam. Sigurado yun, pag hindi masarap yan, kahit huwag niyo na pong bayaran.
Guaranteed. Hi, welcome sa B1T1 Cafe. Lahat ng mga drinks natin dito ay pagmamalaki natin na garantisadong masarap dahil lahat po imported from Taiwan and yung coffee po natin ay galing pa po ng Vietnam. Nasa murang halaga siya dahil na tayo po ay distributor din po kaya nai-offer natin siya na mas murang halaga yet napaka-premium lasa niya. Ayun po ang mapagmamalaki natin. And another thing is we have this Graham bar. Unlike po sa mga normal na size niya, sa amin is malaki po din po ang size niya. Pinaka-importante po is masarap talaga siya. Hindi rin po siya tinipid katulad po ng B1T1 Cafe drinks po natin and desserts. Ayan, kung sa mga gusto rin po mag-reseller, meron po tayong package para sa mga resellers. We offer free signages na po, menu, para makapag-start up kayo agad. And currently, meron po tayong three branches ni B1T1 Cafe. We have in here in Ususan, Taguig. We have in Ligid branch. And the last one is in Pembo. Lahat po siya nasa Taguig.